Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Liane, at nais kong simulan ang kwentong ito sa pamamagitan ng isang tanong. Paano kung ang pinakamahalagang aral sa buhay ay natutunan natin sa mga hindi inaasahang pagkakataon? Sa kwento kong ito, ipapakita ko kung paano ako natututo sa bawat hakbang ng buhay, at paano ko natutunan na ang bawat pagsubok ay may dala ding mga biyaya. Sana ay magbigay ito ng bagong pananaw sa inyo sa inyong sariling buhay. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan to. Ilang beses ko nang tinry burahin at itigil, pero paulit-ulit pa rin bumabalik sa isip ko yung tanong na, ako ba talaga ang mali? O baka naman sobrang gulo lang talaga ng lahat, ako yung tipo ng babae na tahimik lang. Wala masyadong issue sa buhay. Hindi party girl, hindi palaaway. Trabaho bahay lang ako, kaya noong dumating siya, si Rico, parang biglang naging iba yung ikot ng mundo ko. Hindi ko naman inasahan. Wala akong planong pumasok sa gulo. Pero minsan, kahit anong iwas mo, yung gulo ang kusang lumalapit sa'yo. Unang kita ko pa lang kay Rico sa pantry ng office, iba na agad yung aura niya. Mature. Tahimik. Hindi siya yung tipong palatawa pero kapag ngumiti, ramdam mo. Akala ko dati wala lang yung casual na kwentuhan namin. Hanggang sa naging mas madalas. Coffee break, lunch out, minsan sabay pa kami umuwi. Tapos sinundan pa ng mga gabing mailambing. Hindi bastos ha, pero may init. Yung tipong tinginan pa lang parang may tension na. Hindi namin pinag-usapan kung ano yung meron, pero pareho naming alam na may something. Sa totoo lang, masarap yung feeling na may taong may pakialam sa'yo. Lalo na kung galing ka sa pamilyang puro expectations lang ang binibigay. Sa bahay, ako yung panganay. Laging kailangan maayos, responsable, tahimik. Si Mama, matapang. Magaling magdala ng sarili. Pero hindi siya yung tipo na yayakap sa'yo kapag nasaktan ka. Hindi rin siya yung magtatanong kung okay ka lang. Kaya siguro, nung naramdaman ko yung lambing ni Rico, nahulog ako agad. Hindi ko sinadyang magmahal. Pero nangyari, ang hindi ko alam, may twist pala yung kwento namin, kasi isang gabi, habang kumakain kami sa bahay, bigla na lang sinabi ni Mama, may nagpaparamdam sa akin. Matagal ko na rin siyang kakilala. Pero ngayon lang siya naging seryoso. Eh siya sa office namin dati. Parang may sumabog sa tenga ko. H office. Kalbo ng konti. Rico, doon ako tuluyang natulala, hindi ko alam kung tatayo ako o magpapanggap na okay lang.
Ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Hindi ko alam kung anong mas masakit, yung realization na pareho pala kaming mahal ni Mama ng iisang lalaki, o yung pakiramdam na wala akong karapatang magreklamo, kaya ngayon, nandito ako. Nagsusulat. Umaasang may makaintindi. Hindi ko alam kung gusto ko lang ilabas to para gumaan pakiramdam ko, o umaasa pa rin akong may magsasabi sakin kung mali ba talaga ako. Hindi siya yung tipo kong lalaki. Hindi siya yung tipong pinapangarap ng karamihan sa office, walang six-pack, hindi fashionista, hindi rin sosyal. Pero may iba sa kanya. Parang may lalim. Parang kahit hindi siya nagsasalita, nararamdaman mong buo siya. Alam mo yung ganong tao. Tahimik pero matindi, nagkakilala kami dahil sa printer. Sira as usual. Nasa GK siya noon, ako naman nasa accounting. Nagkataon lang talaga. "Ako na," sabi niya. Ang lamig ng boses. Hindi suplado pero hindi rin madaldal. Tiningnan ko siya, saglit lang pero may kilig na. Ewan ko kung dahil sa eye contact o dahil sa ngiti niyang tipid pero totoo. Mula noon, lagi na kaming sabay mag-coffee. Hindi namin pinag-usapan kung bakit. Basta nangyari na lang. Hindi rin siya yung tipong mabilis manglandi. Hindi siya nagte-text ng "kumain ka na?" O "ingat ka ha." Pero iba siya magpakita ng care. Yung simple pero ramdam mo. Minsan may food na sa desk ko. Minsan hinihintay ako sa labas ng office, kahit hindi naman sabay ang uwian namin, siguro dun ako pinakanahulog sa tahimik niyang pag-aalaga. Sa mundong ang daming ingay, siya lang yung naging pahinga ko. Pero kung iisipin, baka mas malalim pa yung dahilan. Kasi sa bahay pa lang, parang kulang na ako. Si Mama, laging may komento. Laging may standards. Dapat ganito ka, dapat ganyan ka. Hindi uso sa amin ang "I'm proud of you" o kahit simpleng "okay lang yan." Sa bahay, pag tahimik ako, masaya sila. Basta huwag lang akong magkamali, kaya nung dumating si Rico, parang ako yung batang uhaw sa yakap. Hindi ako naghanap ng relasyon. Pero dumating siya, at sa simpleng presensya niya, naramdaman kong may karapatan din pala akong maramdaman na mahalaga ako. Hindi man siya nagsabi agad ng "mahal kita," pero sa bawat gabing hinahatid niya ako, sa bawat titig niya sa akin na parang ako lang ang babae sa mundo, dun ako tuluyang bumigay. First time ko siyang hinawakan sa kamay, hindi niya binawi. Tiningnan lang niya ako tapos ngumiti. Wala kaming sinabi. Pero dun nagsimula ang lahat. Yung simpleng hawak kamay, naging kwento ng mga linggong palihim na dinner, sabay na uwian, kwentuhan sa kotse hanggang madaling araw. May halong kilig at kaba. Pero higit sa lahat, may lambing na hindi ko nakuha kailanman kahit sa sariling ina. Alam kong mali na agad na hindi ko sinabi kay Mama. Pero sa totoo lang, takot ako. Takot akong masaktan siya. Takot akong ipagtabuyan niya ako.
Pero higit sa lahat, takot akong mawala yung nag-iisang taong nagpapatunay sa akin na may halaga ako. Hindi ko inakalang ako rin pala ang mawawala. May mga bagay talagang kahit anong iwas mo, ikaw pa rin ang sinusundan ng gulo. Ganyan yung feeling ko nung gabing yon. Family dinner, isang ordinaryong linggo, isang hapunan na puno ng tahimik na lunok at pilit na ngiti. Si Mama, unusually masaya. Wala pang 5 minutes after naming maupo, nagkwento na siya. "May nakikilala na akong bago," sabi niya, sabay kindat sakin na parang teenager, nagtawanan kami ng konti. Akala ko biro lang. Pero nang banggitin niya ang pangalan, natuyuan ako ng laway. Si Rico. Rico Villanueva. Tagaher, nakakatuwa nga eh, halos ka-age mo lang. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Natigilan ako. Hindi ako makahinga. Ramdam ko agad yung init sa batok ko. Yung paninikip ng dibdib ko. Kasi ilang buwan na kaming nagkikita ni Rico. Ilang gabi ko nang hinihintay yung kotse niyang kulay abo. Ilang beses na rin akong nakatulog sa balikat niya, at ilang beses ko nang naramdaman ang bigat ng tingin niya habang magkasama kami. Kinagat ko ang loob ng pisngi ko para hindi mapatili. Hindi ako makatingin kay Mama. Hindi ko rin alam kung paano ako ngumiti ng hindi halata yung panginginig ng labi ko. Pag-uwi ko, hindi na ako nakatiis. Tinext ko si Rico. "Totoo ba? Kayo ni Mama noon?" Sumagot siya agad. "Matagal na iyon. Hindi naging kami. Nag-date lang. Nagkita kami kinabukasan." Hindi ako nagpaalam. Hinila ko siya sa kotse niya, pilit kong inaalala lahat ng mga sinabi niya, lahat ng mga tingin, mga hawak, mga gabi. "Alam mo bang nanay ko siya?" Tanong ko, halos pabulong pero puno ng luha. Umiling siya, pero hindi ako naniwala. "Hindi ko alam, Liane. Nang magkita tayo, hindi ko na siya kausap. Ikaw na ang mahal ko." Pero wala na akong narinig. Kasi kahit anong paliwanag, kahit gaano pa niya ako hawakan ng mahigpit, pakiramdam ko dumi ako. Parang sinubo ko lahat ng sikreto at nilunok ng walang karapatang itanong. Ang masakit, si Mama pa yung galit. "Bakit mo ako pinaglaruan?" Sigaw niya nang malaman niya ang totoo. Ako raw ang sumingit. Ako raw ang babaeng walang delikadesa. Ako raw ang sumira sa kung anong tinatayong bago sa buhay niya. Hindi ko na siya sinagot. Kasi paano mo ipapaliwanag ang puso mo sa isang taong hindi kailanman nakinig sa'yo? Paano mo ipaglalaban ang sarili mong karapatan sa pagmamahal kung mula pagkabata pa lang, lagi kang may mali? Hindi ko sinadya. Hindi ko siya sinadya. Pero bakit parang ako lang ang may kasalanan? Hindi na kami nagkikibuan ni Mama. Parang multo lang ako sa bahay, naglalakad, humihinga, pero hindi nakikita. Isang araw, naiwan ko yung mug ko sa lababo. Dati, papagalitan niya ako. Ngayon, walang salita. Walang tingin.
Kahit galit, ipinagkait na rin niya. Sa trabaho, bagsak performance ko. Ang dating confident at kalmadong Lian, parang laging natataranta. Napapatingin ako sa screen pero wala akong naiintindihan. Lahat ng report ko may mali. Lahat ng desisyon ko, kino-question. Ang dating mundo kong organized, ngayon parang sinabugan ng emosyon na hindi ko alam kung saan ilalagay. Si Rico. Hindi pa rin tumitigil. Tumatawag pa rin siya minsan, nagme-message. "Kumain ka na? Sorry sa lahat. Please kausapin mo ako." Pero hindi ko na alam kung anong sagot ang tama. Kasi kahit may parte sa akin na gustong maniwala pa rin sa kanya, mas malakas na ngayon yung boses ng takot sa loob ko. Takot na baka ginagamit lang ako. Takot na baka ako lang pala talaga ang nagbigay ng halaga, masakit. Dahil sa huli, wala akong piniling panalo. Yung lalaki, hindi na rin sigurado kung dapat pang ipaglaban. Yung nanay ko, hindi ako piniling intindihin. At ako, naiwan na lang sa gitna, hindi alam kung saan susuling. Minsan, sa kalagitnaan ng gabi, bigla akong nagigising. Pinipilit kong hanapin yung dating ako, yung babaeng masayahin, matatag, hindi basta-basta nagpapaapekto. Pero ngayon, kahit sarili kong damdamin hindi ko na maintindihan. Ang bigat. Ang lalim ng lungkot. Parang kahit anong gawin ko, laging kulang. Naalala ko pa yung huling beses na may binulong si Mama bago kami tuluyang tumigil mag-usap. "Wala ka talagang respeto." Ang sakit nun. Kasi lahat ng ginawa ko, pagmamahal, pag-unawa, paghihintay, binura lang niya sa isang salita. Tinanong ko sarili ko minsan, mali ba talaga akong magmahal? Mali ba akong umasa na kahit minsan, ako naman ang piliin, hindi ko alam. Basta ang alam ko lang ngayon, hindi ko alam kung saan ako lulugar. Kasi kahit sa sarili kong mundo, parang wala na akong mapuntahan. Simula bata pa lang ako, lagi na lang akong inaasahang maging mabuting anak. Yung laging top sa klase. Yung hindi sumasagot. Yung hindi lumalabas ng walang paalam. Lahat ng kilos ko may bantay. Lahat ng desisyon ko, kailangang may basbas ni Mama, kaya siguro nung dumating si Rico sa buhay ko, para akong bulag na sumugod sa liwanag. Sa kanya ko unang naramdaman na may boses ako, na may mga desisyon akong pwedeng gawin para sa sarili ko, hindi lang para kay Mama. Nagkamali ako. Pero hindi ko naman sinadyang masaktan siya. Hindi ko rin alam na may pinagsamahan pala sila ni Rico. At kung alam ko man, siguro. Ewan. Siguro mas pinili ko pa ring tanungin sarili ko, kailan ko ba malalaman kung ako na to, at hindi na lang extension ng mga gusto niya? Hindi ako masamang anak. Pero tao lang din ako. Marunong magmahal. Marunong magkamali. Marunong masaktan.
Ang sakit lang isipin na isang pagkakamali lang, nabura lahat ng taon ng pagsunod ko sa kanya. Hindi na ba sapat lahat ng sakripisyo ko noon? Lahat ng panahong itinikom ko ang bibig ko kahit masakit. Lahat ng gabing umiiyak ako sa kwarto dahil hindi ako maintindihan ng sariling nanay, minsan iniisip ko, kung hindi ba si Rico ang naging dahilan, kung ibang lalaki lang, magiging pareho pa rin ba ang reaksyon niya? O baka kasi ang totoo, hindi lang talaga niya ako kayang hayaan lumaya, hindi ko pinili na maging komplikado ang sitwasyon. Hindi ko rin hiniling na mahulog sa taong may kasaysayan sa kanya. Pero hindi ba't may karapatan din akong magmahal? May karapatan din akong sumubok lumigaya, pagod na akong maging perpekto sa paningin ng iba habang unti-unti naman akong nauubos sa loob. Hindi ko ginusto ang sakit, pero siguro kailangan ko to para maalala kung sino ba talaga ako, hindi lang bilang anak, kundi bilang tao. Hindi madaling mag-move on kapag ang sugat galing sa dalawang taong pinakamalapit sa'yo. Araw-araw parang may kulang. Kahit anong gawin kong distraction, work, journaling, therapy, lagi pa ring may parte sa akin na hindi matahimik, pero sinubukan ko. Sinubukan kong bumangon. Pinilit kong balikan yung mga parte ng sarili kong nakalimutan ko dahil masyado kong pinanghawakan si Mama at si Rico. Nagbalik ako sa pagsusulat. Sa pagguhit. Sa mga simpleng bagay na ako lang, walang validation, walang pag-adjust, walang takot, sumulat ako ng liham kay Mama. Mahaba. Hindi para humingi ng tawad. Hindi rin para pagalingin ang lamat sa pagitan namin. Pero gusto ko lang masabi lahat. Lahat ng hindi ko nasabi nung puro opo lang ako. Sinabi kong nasaktan ako. Sinabi kong hindi ko ginusto. Sinabi kong tao rin ako at kailangan ko rin maramdaman kung anong ibig sabihin ng pumili para sa sarili. Tapos si Rico. Huling beses ko siyang nakita sa isang cafe na dati naming madalas puntahan. Tahimik lang kami sa simula. Hindi na ako umiyak. Hindi na ako galit. Parang may parte na lang sa akin na gusto ng sagot, hindi ng sorry. At nung nagsalita siya, hindi siya nagpalusot. Aminado siya. Sabi niya, mali rin siya, at kung babalikan niya, sana hindi kami nagkakilala sa ganong paraan. Pero kahit mali, totoo raw yung naramdaman niya, hindi ko alam kung mahal ko pa siya. Pero alam ko, hindi ko na siya hinahanap. At sa pagkakaupo naming yon, sa tahimik na mesa na may lamig at init sa pagitan, parang unti-unti kong naintindihan, minsan ang closure, hindi yon galing sa ayos na tayo, kundi sa okay na ko kahit hindi tayo maayos. Hindi pa rin ako buo. Pero ngayon, tanggap ko na yung lamat. Hindi ko na siya tinatakpan. Hinayaan ko na siyang maging parte ng kwento ko. Kasi baka hindi naman pala ang goal ay maging buo ulit, kundi matutong mabuhay kahit may bitak.
Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya yung laging ako na lang ang umiiwas, ako ang humihingi ng tawad, ako ang sumusuyo. Minsan naiisip ko, bakit parang ako lang ang may kasalanan? Eh pare-pareho naman tayong nasaktan, di ba? Kaya nung gabing yon, nung dumating siya sa bahay para kunin yung ilang gamit na naiwan niya, hindi ko na pinigil sarili ko. Walang ma, kumusta, walang pasensya ka na. Diretso agad, ako lang ba talaga yung may mali? Tanong ko, habang nanginginig yung boses ko. Kailan mo ako tinanong kung okay lang ako? Kailan mo ako piniling unawain, hindi pagalitan? Hindi siya agad sumagot. Tahimik lang siya sa may pintuan, hawak yung isang bag niya, parang natigilan. Tinuloy ko, simula bata ako, ikaw yung nasusunod. Ikaw yung tama. Hindi ko pwedeng questionin. Hindi ako pwedeng magkamali. Eh ma, tao rin ako. Hindi ako robot. Hindi ako project na kailangang perfect lagi. Habang nagsasalita ako, lumuluha na ako pero diretso pa rin yung boses ko. Kasi ngayon lang, ngayon lang talaga, pakiramdam ko, may karapatan akong magsalita. Hindi para saktan siya. Pero para ilabas lahat ng tinik, hindi ko ginusto to, hindi ko ginusto na pareho tayong nasaktan. Pero sana, kahit isang beses, inintindi mo rin ako. Hindi lang yung sarili mong pride. Tahimik pa rin siya. Pero iba yung katahimikan na yon. Hindi yon yung dati niyang tahimik na may kasamang lamig o galit. Parang ngayon, nakikinig talaga siya. At doon ako pinakanabigla, wala siyang sinabi. Hindi siya umiyak. Hindi siya nagyabang. Tahimik lang siyang nakaupo sa sofa hanggang sa natapos lahat ng galit ko. Tapos tumingin lang siya sa akin. Walang excuse. Walang depensa. Doon ko napagtanto, minsan, ang pinakamalakas na tugon ay hindi ang sigaw, kundi yung tahimik na pag-amin na nasaktan mo talaga yung anak mo, at doon din natapos ang paghabol ko. Hindi dahil okay na kami. Pero dahil hindi ko na kailangang hingin yung validation na matagal nang hindi niya kayang ibigay. Minsan, habang nakatitig ako sa kisame, naiisip ko, ganito ba talaga yung buhay kapag natuto kang hindi na lang umasa? Hindi siya magaan, pero may ibang klaseng linaw. Hindi na ako naghihintay ng sorry, hindi na ako umaasang may babalik o may magbabago. At sa totoo lang, hindi pala kailangang buo lahat para masabing buo ka na rin. Nakita ko yung sarili ko sa salamin kaninang umaga, hindi yung batang gustong-gusto mapansin, kundi yung babae na marunong na tumingin sa sarili niya ng walang galit, kahit may sugat pa rin. Mahal ko pa rin si Mama. Pero mas mahal ko na yung katahimikan kaysa sa paulit-ulit na sakit. Mas pinipili ko na yung peace kaysa habulin pa yung pagmamahal na hindi naman ako pinipili.
Kay Rico, natutunan ko nang hindi lahat ng mainit ay pagmamahal. Minsan, libog lang. Minsan, takas lang talaga. At, umamin ako, may parte pa rin sa akin na naghanap ng init niya sa gabi, yung katawan niyang minsan naging pahinga ko. Pero hindi na ako iyon ngayon. Alam ko na ngayon ang kaibahan ng yakap sa sandali at yakap na kayang manatili kahit walang kasunod na halik. Sumubok akong isulat lahat sa diary, yung mga gusto kong sigawan, yung mga bakit na hindi nasagot. Pero sa dulo, alam mo kung ano lang talaga yung naiwan? Yung tanong na di ko inaasahang ako pala ang may sagot, paano kung ang closure na hinihintay mo ay ikaw lang pala ang makakapagbigay sa sarili mo? At ngayon, ito lang masasabi ko, hindi man nila ako pinili, hindi man nila ako lubos na naintindihan. Pero pinili ko pa rin ang sarili ko. Kahit punit-punit. Kahit may lamat. Kasi sa dulo ng lahat ng ito, ako rin ang kailangang magmahal sa sarili kong iniwan, mulit-muli, at yon ang totoo kong simula.